Ayan. Hinayaan ko muna silang lumabas. Ito hindi pa't may ilap pa. Ito lang. Ayan. Maganda naman ang panahon. <laughs> Sa sobrang lakas ng hangin. Ano ang mga halaman? Mochi! Chevy! Huwag lalayo ha. Babalik kayo mamaya, makakain kayong damo. Oh, tinan mo. Balik siya o takbo siya. Dito ang takbo nila. Ayan, makakain kayo mga damo-damo. Ang ganda ng panahon, mainit. Makasuka-suka kayo. First time kong pinakawalan yung mga pusa ng matagal. Nawala na. Saan napunta? Baka nalaglag dito sa butas ah. Baka may nalaglag dito. Wala naman. Walang Diyo yung mga yun. Nawiling maglakad siguro. Mingming! Mingming! Tatlo pa yung maliliit na nawawala. Hindi naman yun maiilap eh. Nawili lang siguro maglalakad. Naku po. Saan nagsipagpuntahan yun? Tapos mamaya nandun pala sa kubo. Naku. Baka mamaya lumiban ng ano ah. Ikutin natin yung buong farm. Baka mamaya lumiban ng ano ah. Ng bakod. Yan, ito na yung bakod eh. Sa dulo.
Yeah. Inikot ko na. Parang wala akong makita. Saan kaya pupunta yung mga yun? Di naman mag-i-stay. Oh, ayun! Orange! Ano ka ba? Wala, saan ka nang galing? Ah, asan ang dalawa pa? Naman orange eh. Ang lakas ng hangin, oh. Oh, saan ka? Nasaan yung dalawa pa? Kasama mo. Saan ba kayo galing? Oh, dito oh. Putol. Oh, come here. Maliit pa. Andiyan kayo. Come here. Anong ginagawa nyo dyan? Dito. Diyan pa kayo sa mga sulok na sulok. Walang due kayo. Oh, tara na. Lilinisan ko pa yung mga mata nyo. Isa lang na puti ang natira doon. Oh, come here na. Nalinisan ko na yung mata nung isa. Oh, come here na. Kasama ka pala, putol. Kasama pala yung nanay. Oh, come here. Ay, ayun lang yung bahay. Oh. Ayun nila. Tapos doon pumunta. Shhh. Come here na. Kayo talaga. Ito, hindi naman anak. Nakikinanay dun. O, tara na. Hanap ako ng hanap eh. Bukas ulit. Come here na. Come here. Hanap na yan. Eh, nag-ikot na ako ng buong farm. Come here. Shh. Doon ko nakita sa may kabilang dulo. Oh, uwi na kayo dito. Matuto kayong umuwi. Malaking pusa kasi yan. Oh, uwi na. Come here, para payagan ko ulit kayo. Uwi na dito. Kasama yung nanay. Doon, sa may sukal pa. Oh, uhaw na uhaw. Oh, hindi ko alam kung ba't di makauwi eh. Come here. Oh, alam naman eh. Oh, dali, inom na kayo. Ayan, oh. Oh, na oh, si Orange, oh. Oh, ayan.
Oh, pasok na! Shhh. Ay, nako, nag-aalala ko. Yung isang kapatid, andun lang naman sa dulo, kasama ng isa. Pasok na! Kayo talaga. Pinayagan lang kayong magliwali. O, uhaw na uhaw kayo ngayon. Oh, inom doon. Bagong lagay ko yung tubig. Diyan ang ano kayo. Sila na lang. At ako'y aalis eh. Yan, nakabalik din. Alalang-alala na ako eh. Oh. Ngayon, ayan. Oh, nauhaw kayo. Gutom. Yung isa, oh, naayos ko na yung mata nun. Nilagyan ko na ng ano. Oh, pasok na, Chevy. Chevy, pasok na. Kain na doon. Dali. Pinayagan. Oh, wag na lumabas, Chevy.
Nalilo na. Ano sila Lola?
Oh, Mochi. Ayan, gusto na nilang lumabas. Hayaan ko na nga. Ito lang mga pusa kasi ang inaalala ko eh, na maliliit. At hindi pa nga ganun kasanay.